We didn't expect, no, yung ganitong klaseng uh, paglabas ng resulta uh, dahil nga base sa lahat ng mga surveys, uh, uh, wala tayo lagi, no, sa top twelve. Um, and and therefore uh, uh, na- nasurpresa rin tayo. Uh, but at the back of our mind, sabi ko, there is one uh, path to victory, and uh, it all depended on the last uh, big push. No? Uh, yung huling big push which we did actually nung huling uh, seven days. Uh, and and sabi ko nga, uh, kailangan namin ng milagro para manalo at uh, mukhang uh, yun ang nangyari. <laughs> Um, in the last minute, people, maraming undecided who, deci- who said, sige, uh, bigyan natin ng uh, chance. Palagay ko ang ating uh, naging mensahe. Uh, at yun, um, um, yung sunod-sunod na endorsements, yung ating uh, interview sa radio, yung ating pag-ikot, yung ating huling caravan, uh, yung bisita namin ni Sharon sa uh, sa B A R M M, sa Mindanao, uh, and then yung uh, uh, yung message natin, no, na na kailangan kailangan uh, uh, bigyan ng pagkakataon, no, yung mga nan, yung mga may naniniwala pa na may pag-asa ang Pilipinas, uh, uh, hiniling natin ang kanilang uh, tulong, no, at ang kanilang suporta.